Okay. Hello, my dear. Bonus reading tayo, my dear, para sa July seventeen hanggang July twenty-three. Meron na akong na-upload na reading para doon. Pero I decided, my dear, na gumawa ng bonus reading para doon sa mga hindi nakaresonate sa reading na yon. Okay? Mm-hmm. Bonus reading, Aries, for the month of July seventeen to July twenty-three. Okay? So, hello, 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 my dear. And maraming maraming salamat po sa lahat po na naka-appreciate doon sa ginawa kong video para sa buwan ng July seventeen. Yung unang video, my dear, na in-upload natin, yung bungal pa ako. <laughs> Actually, bungal pa rin naman ako ngayon. Naka-prosthetic lang ako, my dear. Okay? So, ayan. So, thank you, thank you, my dear. Thank you, thank you. Ayan. Thank you sa lahat ng mga naka-appreciate. Thank you sa mga magagandang comments. Yung mga nagsasabi, my dear, na, na, na napapatawa ko sila, nakakatang-, nakaka-stress relief, yung mga ganyan. Maraming maraming salamat po, my dear, for appreciating kung ano yung ginawa ko. Yun naman talaga, my dear, ang pinaka-agenda ko, my dear, ang magdulot ng ngiti sa labi ng bawat isa. Okay? So, my dear, let's go na tayo, my dear. Let's go, let's go, let's go. Ah, uh, meron pala tayong shopping basket dyan, my dear, sa mga hindi, um, sige, ganito muna. May shopping basket tayo dyan, my dear, dun sa mga nagtatanong, my dear, uh, tungkol sa tormal, tor, um, Black Tourmaline, my dear. Okay, eto siya. Okay, kung mapapansin ninyo, lagi ito nasa lamesa ko. Or nakikita niyo, suot ko yung aking kwintas na customize ko to, my dear, ginawa ko. Uh, kinustomize ko, gumawa ko ng kwintas na gustong-gusto ko talaga. Ayan. Uh, may black tourmaline to, ay meron pang ibang mga something sa loob. Pero ang um, pinaka main ingredients nito is black tourmaline. Because, bakit, bakit, bakit? Kasi ang black tourmaline, my dear, is uh, magaling yan siya or very, very good siya, my dear, para sa any psychic attack. And uh, magaling din siya, my dear, para sa mga any like witchcraft, uh, kulam, uh, palipad hangin, mga ganyan, sumpa. This is really, really good talaga, my dear. Sobrang, sobrang good talaga, my dear. Ayan. And, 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 meron tayo, my dear, black obsidian. Black obsidian is very, very good also, converting negative energy into positive. And at the same time, pag nag-meditate ka sa black obsidian, medyo cloudy ang kaisipan mo, hindi mo alam kung anong gagawin mo tungkol sa isang situation o isang pangyayari, my dear. Tutulungan ka, my dear, ng black obsidian, my dear, na uh, ma-overcome mo or papakita sa'yo ng, ng black obsidian kung anong gagawin mo doon sa isang sa current situation na yon. And kino-convert niya rin, my dear, yung mga nangyayari sa paligid or sa, sa area, sa bahay, my dear, na negative into something positive. Okay, minsan, uh, pinapakita sa niya, pinapakita niya sa iyo, my dear, yung uh, lesson, yung doon, yung mga messages, mga hidden messages doon. And I will be including also citrine. Okay, citrine, good for attracting money. And pyrites, my dear, good for attracting money. And selenite, my dear, good for cleansing, cleansing your aura mo, and cleansing din, my dear, yung ating mga kristal. Okay.
And mag-include din ako dyan, my dear, ng mga cards, okay, na very, very affordable. I do suggest, my dear, para doon sa mga mag-uumpisa pa lang, my dear, humawak ng card, or curious, my dear, uh, sa card or tarot card, mag-start muna kayo, my dear, sa mga very affordable, my dear, na cards. Huwag na muna kayo pumunta, my dear, sa mga original, my dear, kasi baka sa kalagitnaan, my dear, ng paghawak mo ng card, mag-decide ka, my dear, na ayaw ko na mag-reading o hindi to para sa akin. Sayang, my dear, yung pinabili mo ng card, okay? So, at least, mura lang yung binili mo na card. So, naglagay ako dyan, my dear, ng mga beginner's card na pwede mong subukan, my dear, if tarot card is really for you. So, kung gusto mo, my dear, click mo, my dear, yung ating basket. Okay? So, tama na yung ating chika-chika. Ang dami ko na sinabi, my dear. Okay? So, let's go na tayo, my dear Aries. Bonus reading, bonus card. Eight cards lang tayo dito, my dear. Okay, eight cards, Aries. Aries. Okay, ang hawak ko ngayon is, ah, muntik ka na. Ang hawak ko ngayon is the Tarot of Abyss. Okay, naglagay din ako dyan sa basket. We have here the Four of Wands. Very nice yung nakukuha ko na energy sa Four of Wands, my dear. Kasi ano to, um, energy of success, energy of achievement. Okay, ayan. Four of Wands, nakikita mo dyan, meron nagbo-blow ng candle. So, there's a tendency, my dear, na parang, parang, ay, ang nararamdaman ko dito is parang, um, alam mo yung typical na parang you will be receiving messages, uh, you will be receiving some news, my dear, na Aries, ganito, ganyan, ganito. Tapos magkapasaya siya, my dear, ng puso mo, parang gano'n na nakukuha ko, my dear. Um, posible meron ka rin ngayong uumpisahan, okay? Something na matagal mo na sigurong um, gustong mangyari sa life mo, okay? We have here the energy of the Three of Swords, okay? Um, for some of you, energy of moving on, okay? Moving forward, pagpapalaya. This is the time, my dear, na nagre-release ka ng mga galit sa puso mo, okay? Uh, posibleng malaking factor, my dear, yung marireceive mo na message. I can feel talaga, my dear, na parang may message na papasok ngayong, ngayong seventeen to twenty-three, sasabihin, Aries, uh, may ganito, may ganyan, may ganon. And then, doon sa pagka-receive mo ng message na yon, that's the time, my dear, na parang natututo ka rin na mag-release sa energy ng Three of Swords. Any galit, any pain, any uh, something na may kinalaman sa puso mo, my dear, ayan, you are releasing it. Okay, pasensya na kayo ha, medyo nahirapan ako magsalita kasi alam mo yon, hindi pala madali ang magkaroon ng uh, fake teeth. Okay, we have here the Seven of Swords, okay. Um, mm, ang nakukuha ko dito, my dear, parang hindi nagwagi. Okay? For some of you, kaya siguro nagre-release kayo, my dear, kasi hindi nagwagi uh, yung mga backstabbing na energy sa energy ng Seven of Swords. Okay. Siguro maski anong gawin nila, my dear, para, alam mo yon, yung parang typical na Kahit anong dasal siguro nila, my dear, na hindi, hindi mo ma-overcome yung isang bagay o hindi mangyari sa iyo isang bagay, na-overcome mo siya, my dear. Yun ang nakukuha ko dito sa mga araw na to, seventeen to twenty-three ng July two thousand twenty-five. So, very, very nice siya, my dear. Kaya ang nangyari dito, my dear, pinapatawad mo na sila, okay? Nakukuha ko dito na parang pinapatawad mo na sila, my dear. Nag, nagre-release ka, uh, parang nag-let go ka, my dear. Ayan, oh. We have here the Eight of Cups also. Kung makita mo yan si Eight of Cups, sinatapon niya yung kanyang wine. Okay, that is more on cutting any emotional connection sa kanila. Ibig sabihin, you are not bothered anymore. Uh, sa card na to, my dear, naniniwala ka na mas malakas pa rin talaga ang ating buong Maykapal. Yes, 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 yes. Tama yan. Mas malakas pa rin ang ating buong Maykapal. Maski sino pang magdasal sa'yo, my dear, maski ano pa ang gawin nila, maski ano pang panalangin nila, maski pa anong harang nila, my dear, sa mga blessing mo, my dear, na papasok sa'yo, definitely, eto, my dear, uh, you, you believe, lalong umiigting, my dear, sa araw na to, my dear, yung paniniwala mo sa ating buong Maykapal. You are thankful, you are grateful sa ating buong Maykapal, my dear, kasi hindi nanalo itong mga Seven of Swords na ito, itong, itong mga backstabbing na energy na to, itong mga evil eye na to, my dear. And at the same time, my dear, you are not affected anymore. This is the Eight of Cups, okay? Kumbaga sa'yo, my dear, ano ko rin ito, my dear, parang parang you are not affected na anymore, my dear, sa kanila. Gawin na ninyo kung anong gusto ninyong gawin because I am protected ng ating buong Maykapal. Okay? Very, very nice, my dear. Okay? Next, my dear, eight cards lang to, my dear. Meron tayong four cards. Okay. Tingnan natin. Okay. We have here the Five of Swords, energy of revenge. Okay. I can feel yung iba sa inyo is aalis na rin dyan. Sabi ko nga sa inyo, nagre-release kayo ng galit sa puso ninyo. So, wala na yung revenge. Dahil dito sa magandang balita, my dear, na papasok ngayon July seventeenth to July twenty-three, my dear. Um, nawawala yung galit mo sa puso mo, my dear, okay? We have here the Ten of Wands. Nagbunga lahat ng paghihirap mo, my dear, okay? We have here the energy of the Death card. You're cutting them, okay? Pakiramdam ko talaga, medyo hindi talaga nag-work, okay? Hindi talaga nag-work yung mga dasal nila para sa'yo. Yung mga negative prayers para sa'yo, my dear, hindi talaga nag-work, okay? Na-kontra, my dear, ng ating buong Maykapal, okay? We have here the energy of the Emperor. Success is coming for you, my dear Aries, okay? Mm-hmm. Very, very nice. Yan ang paulit-ulit ko sinasabi sa inyo, my dear. Basta mag-pray lang kayo na mag-pray na mag-pray. Paigtingin lang talaga ninyo paniniwala ninyo sa ating buong Maykapal. Maski sino pa yan, my dear, na mag-pray against you. Okay? There are times na mararamdaman mo yung ginagawa nila. Pero dahil yung, yung faith mo, my dear, sa ating buong Maykapal, yung tiwala mo sa ating buong Maykapal is one hundred percent as in talaga yung paniniwala mo sa kanya. Talagang mas nananaig pa rin talaga, my dear. Okay? Talagang mas nananaig pa rin yan. Sasabihin mo, bakit ganon? Nagdadasal naman ako, pero yung, na, na, ay, teka lang, teka lang. Bakit ganon nagdadasal ako, pero affected pa rin ako, naapektuhan ako, my dear. Naapektuhan ako nung, nung ginagawa nila. For example, uh, black magic, yung mga ganyan, yung mga evil eye, yung mga ganyan. Bakit ganon naapektuhan pa rin ako?
Kasi may mga times, my dear, na yung faith natin bumababa. Yung faith natin sa ating Poong Maykapal, bumababa siya. Kaya nakakapasok, my dear, yung mga ganyan na energy, okay? Nakakapasok sila sa buhay natin, nasisira nila yung buhay natin, yung mga prayers nila nag-work sa atin, okay? Kasi yung faith natin humihina. Pero, my dear, uh, ang nakukuha ko dito, my dear, sa mga araw na to, seventeen to twenty-three, my dear, is, ah, uh, Unex-, ah, pakiramdam ko, my dear, this is unex-, unexpected, my dear, itong four oh ones na to. For some of you, is hindi ninyo akalain na ma-overcome mo yung isang sitwasyon. For some of you naman, is posibleng, uh, akala mo hindi na mangyayari itong bagay na to, pero nangyari siya, my dear, okay? So, I think yun na magkapatibay, my dear, nung faith mo lalo sa ating Poong Maykapal na, diba, y-, yun, nangyari yung isang bagay na yun. You get my point, my dear. Pero kinakat mo na, my dear, hindi ka na affected dito, my dear, sa, sa energy ng tao na to or nitong mga tao na to, my dear. You are not affected. Actually, hindi ka natakot sa kanila. Gawin na nila yung gusto nilang gawin because you know, my dear, you are protected with, um, you are protected ng ating Poong Maykapal, the creator of heaven and earth. Congratulations, my dear, okay? So, my dear, napakaganda ng bonus reading mo. I'm so happy na ginawa ko tong bonus reading na to, my dear, kasi you really, really need this, my dear, okay? Uh, ulitin ko, my dear, if just in case nararamdaman mo, my dear, na parang nagwo-work yung mga prayers ng mga tao na hindi masaya sa success mo, yung mga tao na gusto kang pabagsakin, dahil yun, my dear, bumababa yung faith mo sa ating Poong Maykapal. Always remember, yan ang number one. Number one na number one na wag mong tatanggalin talaga sa buhay mo, yung magkaroon ka talaga ng one hundred percent faith sa ating Poong Maykapal. Okay? So, my dear Aries, ito ang reading mo, or ito ang iyong bonus reading para sa buwan ng July seventeen hanggang July twenty-three, two thousand twenty-five. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo itong reading na to, especially kung napadaan ka lang, don't forget to subscribe. Pakiclick, my dear, yung notification bell para ma-update ka sa aking mga upload. And free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is R J, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po, and until next time, bye-bye! Thank you, my dear.